Ang layo. Ayun na, malapit na. Ayun, Diyos ko mio. Talaga naman, Miss Jerica ha. Halos malunok mo na yung buong sandok. <laughs> Kaya kala ko ka talaga, nung una ay, hindi ako nagbasa ng pangalan kasi. Diyos ko Lord. Oo. Halos maihina po ako sa katawa kagabi. <laughs> Yung iba dati, ang pinagawa ko talagang yung nasa labas. <laughs> Kaya pati mga aso sa labas nagtatawalan dahil takbo ng takbo kung anong hinahanap nila. <laughs> Kinabagan ako kagabi sa kakatawa. Ang sakit naman talaga kahit ako ay tawa ko ng tawa. Pinakita ko kay Mader yung habang tayo. Sabi niya, bakit tawa ka ng tawa? Sabi ko, ganito kasi Mader. In-explain ko sa kanya. Tapos sabi ko, tingnan niyo yung pinagagawa. Kaya tagal ko makapag-type, send ng sasabihin. Kasi in-explain ko kay Mader. Ano pinagagawa. Sabi pa niya, hoy, bakit nilagay sa ulo yung ano nga, <laughs> yung salawal? Sabi ko nga, yun ang sabi ko na ilalagay nila. <laughs> Masaya talaga, Bring Me. Tining na, ihinika talaga ako. Yeah, sanay na po sa Bring Me. Madalas po dati sa GC ni Kuya Sam. Daming kalokohan doon. Ah, marami din. Oh, di ba? Ako rin ako, naano ko lang din yun sa iba na saan ba yun? Sino ba rin nagsabi sa akin na pa-bring me? Ano yun? Kaya, siguro 2 years na rin yung bring me, bring me. Pero hindi ko palagi gumagawa. Kasi na minsan nakakalimutan ko eh. Sa sobrang busy. Miss Laurica, hello, good morning. M. Lad TV.
Kakauwi lang galing sa labas. Ay, ano, Imlad TV, Isubo. Puntahan natin yung si Imlad, mga dear, check nyo. Tingnan natin si Imlad TV. Puntahan ko nga dito. Dan, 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 dan. Da, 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 da. In Love TV. Ano ba? Tingnan natin. In Love TV. Ay, bakit hindi kita mag-go to channel? Hindi kita mag-go to channel, Miss Imlad. Bakit kaya? Hindi kita malilimutan. Hindi kita mag-go to channel. Why? Wait lang ha. Tingnan natin. Punta muna ako kay Nining Joy Bisaya. Buta doon na lang ako kay Nining Joy Bisaya. Baka mapuntahan kita. Ang dami kong na-miss kahapon na live ng ano. Nakalimutan ko.